So ito po ilalagay natin, no, mga kamata, no. Pakibasa na lang po ng maayos. So ayan na po yung nakakabit namin karatula, no. Bawal po magkalat. So ayun nga, no, mga kamata, no. Maglalagay na kami ng basurahan dito, no. Ilalagay natin. Sama natin si Consi, Consi Joey. Ayan. Ayan sila. Kuha sila ng pantulos. Ayan. Kuha sila ng pantulos mga kamata, no. Para malagyan natin ng basurahan to. Tapos maglalagay na rin tayo ng ano, ng karatula na bawal magkalat, no. Ayan, dami na agad nagpupunta, no. Aga. Ayan, meron na rin nakapwesto. May nakapwesto na agad doon, no. Aga pa lang, no. Tapos ayun. Yung dami tao. May kubol na din doon. Yun yung kubol kahapon na nagpulot ng basura, no. Shoutout kay kuya. Yung nagtitinda ng, yung lagi nagtitinda dyan ng mga ihaw-ihaw. So maglalagay muna kami ng basurahan. Okay, let's go. Ayan, shoutout po sa nagpulot kahapon ng basura, no. Ayan, salamat sa inyo. Ito yung pinulot nilang basura, mga kamata. Thank you, thank you. Ayan. Tayo kay Konsi. Ayan, ito na po yung mga naikabit ni Konsi na mga basurahan, no. Ito po, dito po kayo maglalagay ng tamang basura. Mga basura nyo, no. Ayan po. Para maiwasan natin yung pagkakalat dito sa ilog namin ng obrero, no. Ayan.
Wala si
Opo, ito na lang.
Ano, mga basura po. Oh, good morning. Sana po, era, dito po kami, naglilinis po kami rin eh. Ayun po po mga kung naliligo po rin, nag-usap lang po. Po ng basurahan. At baka po pwede lang po para maiwasan po natin kalat at saka yung mga basag pong bote. Kayo rin po masuyak.
Yes, tama. Baka ma, ma paggagawa nyo, madamay pa yung iba. Mga bata.
Kawawa po yung mga bata pagka nasuyak po yung mga paa.
So, shout out, nakatutok sa akin camera, no. Ihiya naman ako sa camera. Shy type ako eh. Ayoko na titutuko ng camera eh.
Yan. Tignan natin yung pangalawa. So ito lagi natin pinapaalala yung basura, no? Ayan. Um, saan pa ito galing? Makikita natin pangalan ng kung sino nagtatapon dito, ah. Yan po, ano, lalagay pa tayo ng baso, basurahan dito. Ah, lalagyan ng basura. Yan, konsi. Hmm. Sa amin yung pupunta ngayon, no? Aga-aga. Ang dami na agad. Tao dito sa ilog, ah. Yan. Ah, lalagay ulit ng basura, no? Karamihan dito, puro dayo, no? Yung sinasabi natin, basura, no? Yan, konsi. Ganyan na mga kamatan. Ipo-ipunin lang natin yung plastic, yung pang paglalagay ng ano, tapos bibigyan natin. Bibigyan natin sila. Yung mga nagpupunta, no? Para doon nila ilalagay yung kanilang mabasura.
Kaya kami lang naman nag-aano, ano.
Yes, puro tayo.
Pa siya pala rito. Love po sa sa Antonio.
Po sa ano, Seminaryo po.
So, ayan. Eh, hindi na lang.
Inyo.
Maputi, huwag iiwan dyan, ano? So, yun nga na mga mata, no? Sa tayo.
Ay, mga
Konsi, hugas muna. Okay. Good job. Hugas tayo, hugas.
So, uwi tayo. Sana eh, lagay nyo na sa tamang basurahan yung mga basura nyo. Yan nyo yung ano, nasa gitna, oh. Kumpul-kumpul na sila doon, no? <laughs> Puno na doon sa gitna, no? Puno na sila. Sa yung basurahan, no? Baka naman. Shout out sa mga nagkakalat ng basura.
At uh, kami tayo rin, nagkakapit po ng basurahan.
Ah,
Tumawid lang kaya galing.
eh, dito, dito din.
Napakaganda yung ano nila. Hindi na natin Smoky Mountain. No? Ano
Yan yan, no? Yan yung mga basurahan, no? Malapit na sa inyo, lumalapit na sa inyo yung basurahan, no? Baka yung akalat nyo, baka kung saan nyo mailagay. Okay? Salamat. Eh, shout out kay Kuya. Yung mga kailangan ng supot na uh, lalagyan ng basura, no? Hingi lang kayo kay Kuya. Dito. Dito siya sa gitna, no? Ito nagtitinda ng soft drinks. Hingi lang kayo dyan. Ang lalagyan nyo ng basura. Kanya yung nandun. Bas, puro basurahan niya, no? Nakakamatan. Salamat kay Consi. Ayan. Yung basura, namulot kahapon. Pinamulot kahapon ng basura. Yan ang mga kamata, no? Maraming tao. Aga-aga, ang dami ng tao dito sa ilog. Yo. So hanggang doon lang ang ating mini vlog mga kamata, no? Yung basura natin. Naglagay na po kami ng mga tamang basurahan, no?
Ayan. Salamat po sa mga sumusuporta. Uh, like and follow and share naman po ng ating video. No? Thank you, thank you mga kamata. Mga mga chup chup.
Ito nila ko. Oh.
Thank you.
Parang na, ano yung kap, ano rin? Ano yung vlogger natin?
Legal J M Vlog po.
Ah, J M Vlog, oh, thank you, thank you, thank you so much. Okay, kayo pa mga kabarangay, buong Cabanatuan. Kung kayo po'y madadayo po rito, ito lang po basura natin. Pakisilop lang po. Oh, maraming salamat po. Good morning.
Ayan, thank you, thank you, Konsi. Ayan.
Bro, wala ka.
Mga vlog. Nanda tayo, no? Mga taga-ibang lugar. Basura po natin. Lalagay na lang po sa tamang basurahan. Naglagay na po. Okay. Sila po. Maraming salamat.